Mula sa puso ng South Africa hanggang sa mga pahina ng librong pambata, si Demi-Leigh Tebow, dating Miss Universe at madamdamin na tagapagtaguyod, ay nagpakilala ng isang kwento na sumasalamin sa mga batang puso at isipan. Ang Princess Paris Finds Her Purpose ay higit pa sa isang kwento, ito ay isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili, kabaitan, at ang tunay na kahulugan ng layunin. Sundin si Princess Paris habang siya ay nakikipagsapalaran sa Royal Savannah, na humaharap sa mga hamon na nagtuturo sa kanya na ang tunay na halaga ay hindi tinutukoy ng korona, ngunit sa pamamagitan ng pagmamahal at kabaitang ibinabahagi natin sa iba. May inspirasyon ng sariling Tebow Pack ni Demi-Leigh, Paris the Dalmatian, Kobe the Golden Retriever, at Chunk the Bernese Mountain Dog, ang kwentong ito ay nagha-highlight sa kahalagahan ng komunidad at walang kondisyong pag-ibig. Perpekto para sa mga batang may edad na apat hanggang walo, ang aklat na ito na may magandang larawan ay hinihikayat ang mga batang mambabasa na tuklasin ang mga tema ng empatya, pagpapahalaga sa sarili, at kagalakan ng pagtulong sa iba. Available na ang Princess Paris Finds Her Purpose. Iuwi ang nakakabagbag damdaming kwentong ito at bigyan ng inspirasyon ang maliliit na bata sa iyong buhay na tuklasin ang kanilang sariling layunin.